Magandang araw. So ngayon nagkakape ako, tapos yung mag-aama nasa kwarto. So ayan yung kay Amit. In-order pa niya yan kagabi. Hindi niya naubos kaya sabi niya kainin na lang niya sa breakfast. So ako tinapay tsaka kape kasi hindi mawawala sa akin ang kape sa umaga. Magkape tayo, guys. Pagkatapos namin mag-almusal, aalis daw kami kasi habang hindi pa daw siya nauoperahan, maglalakad-lakad kami. Pero ano lang naman siya, dahan-dahan lang. Tsaka sa Shatin lang kami pupunta, tsaka magta-taxi lang naman kami. So, ayan nga yung ginagawa ng mag-aama. Ang cute talaga ni Arya. Parang ang bilis-bilis talagang lumaki. So, ayan nga si kuya niya, oh, pina-open kay papa niya yung chart niya. Laking tulong din yan sa akin. Kasi pag inon mo siya, mayroon ding mga language na Chinese, may English. So, hindi mahihirapan ako mag-translate. So, pag prines mo siya, sasabihin niya kung anong pangalan ng ganitong bagay, yung words, tsaka yung mga animals. So, nandito na nga kami sa taxi, guys. Bibili lang kami ng kaunting grocery dyan sa City Super kasi wala na kaming dal, yung kulay orange na parang beans. So, ayan nga si papa namin ay dahan-dahan lang maglakad kasi ayaw niya kasing dalhin yung ano niya, yung sungkod. Yung sungkod ba yun? Kasi mahihirapan daw siya sa pagtulak kay Aryan. Sabi ko nga sa kanya, ako na lang ang pupunta kasi mas lalong madadamage yung kanyang buto. So, sabi niya, naboboring daw siya kasi ako nga natatakot ako sa operation, guys. Sabi niya, kayang-kaya daw niya yan. After 2 weeks pa siya, guys, maoperahan kasi fully book yung time na na-disgrasya siya. Fully book yung operation. So, ang pinaka-early lang ay next, after 2 weeks. So, ayan nga guys. Bumili lang kami ng cereal ni Aryan. Tsaka bumili din ako ng yung barley seeds kasi may nakita ko sa Facebook na gumawa ng soup. So, gagayahin ko. Tingnan natin kung masarap siya. Bumili din kami ng blender, yung fruits blender. Yung isa, ibibigay namin kay mother-in-law sa dadalhin namin pag-uwi namin sa India. So, yung made in Japan daw yun. So, bumili din kami ng bread. May nabili din pala kaming prutas. So, titry natin yung juicer. Ayun, juicer yung tawag. So, titry natin mamaya magawa ng juice. So, ayan yung binili namin, Danish bread. Masarap yan yung may mga ham and cheese, chocolate, yung mga flavor. So, ayan nga guys, yung pinili namin kanina na juicer. Mas maliit lang yan, very, tawag nito, very light. So, ito yun, ito try natin. Ito yung sa akin, yung kulay pula.
Ang kagandahan nito guys, may dalawa siyang container na pwede mo dalhin sa labas kung gusto mo magdala ng juice na fresh pagkatapos mong i-blend, dalhin mo sa labas. O tsaka ayan, pwede naman siyang mailagyan siya ng straw, ano to, glass, tsaka yung isa plastic. So ayan nga, napakaliit lang siya guys, napaka-light. So ang bilis lang ng gawain kapag <laughs> pinindot mo siya, tapos na. So ayan, ito-try natin mamaya. Everyday na lang ako gagawa ng juice na ito. Tsaka balak ko din mag-blend ng cucumber guys kasi maganda daw yung sa katawan. So hugasan muna natin tsaka gagawa tayo ng juice mamaya. Ito pala yung napamili namin kanina. Bumili din ako ng popcorn. Tapos yan yung barley seed. Tapos itong orange dal. Tapos yung cereal ni Aryan. Dalawa na yung kinuha namin. Made in Canada pala to. So ayan, saka yan yung fruits. I-try ko yung dragon fruits mamaya i-blend. So ayan, mag-try na tayo mag-blend. Lalagyan ko siya ng fresh milk. Tsaka i-blend na natin.
Hold here.
Sabi nung sales lady, wag lang daw yung long press. Mga ilang seconds i-tanggalin tapos i-press naman. So ayan, tingnan natin tsaka titikman natin yung dragon fruit. Kasi first time kong iinumin na may gatas. <laughs> Tingnan natin. Di ko bet yung lasa guys na may gatas. Sa susunod, hindi ko na lalagyan ng gatas.